Ops. Brake, apak brake muna.
Tapakan ko yung brake.
Apak brake.
Tapos?
Tapos pull up and tapos down. Yan. Tapos lagay mo sa D. Yan. Tapos apakan mo yung gas. Dahan-dahan. Dahan-dahan sabi ko eh.
Oo nga, dandan mo.
Stay ka lang sa lane mo. Huwag mabilis. Tamang takbo lang. Oh, signal ka pa kanan. Kanan, doon ang signal. Kanan. Pataas ang kanan. Yan. Dahan-dahan ang pagliko. Para hindi mo kainin yung linya ng kabila. Dahan-dahan, huwag kang maggagas masyado pagpaliko. Yan, diretso. Ba't ka naka ano?
Kapit yan.
Stay ka lang sa linya mo. Hmm. Ang tingin mo dyan sa medyo, medyo malayo, huwag dyan sa harapan ng sasakyan. Ops! Ops, ops. Minor ka ha, apa ka sa apa ka sa brake pagka gano'n, may mga intersection. Oh. Apak sa brake pagpababa. Kontrolin mo yung bilis mo. Oh, huwag mong sagiin yung motor ha.
Ba't ko sasabihin?
Kontrolin mo yung ano mo, bilis mo. Ba't mo binitawan yung brake?
Hindi ko binitawan. Sakto lang yun.
Pababa, eh, bubulusok tayo niyan eh. Oh, signal ka, paano, kanan.
Sakto lang yun. Ayoko dyan! Ayoko dyan!
Isang gala talaga oh.
Ayoko dyan. Masikip dyan.
Dahan-dahan kasi sa pagpapaano para may time ka pa sa pagliko.
Ayoko na.
Bilis-bilis ng takbo mo, hindi ka na nakaliko doon. Dumiretso tayo tuloy.
Hindi, dito talaga ako dadaan.
Oh, may sasakyan sa ano ha, kanan mo ha. Sagiin mo para magbayad tayo. Dahan-dahan, may lubak. Bayan?
Huwag ka kasi mag-ano, mag-video. Ayoko niyan. I-delete ko yan pag uwi.
Hindi.
I-delete ko yan.
Oh, may aso sa gasaan mo.
Mm-mm. Oo, sagasaan ko.
Diretso. Ba't ka wala sa linya?
Kasi yung aso iniiwasan ko.
Luminya ka rito. Hindi ka...
Iniiwasan ko yung aso.
Oh. Oh, nag-aaral din sa harapan mo. Banggain mo. Oh, huminto ka muna kasi lumiliko. Mamaya ka na, ano, ma-, may stress yan. Dalawa pa kayo nag-aaral. Oh, si, dahan-dahan sa pagliko. Signal ka, yan. Dahan-dahan sa pagliko. Ang lakas mo maggas. Hmm. Balik ka sa linya, diretso. Huwag kang mga paliko, huwag kang hinahataw. Baka kumain ka sa kabila may parating, di binangga mo. Hmm, dahan-dahan lang kasi nag, nasa harapan mo, nag-aaral din. Mamaya ka na mandar. Hmm, mamaya na, mamaya na.
Hindi mo na matake.
Nag-aaral din yan, oh. Bago lang yung sasakyan, oh. Oh, tingnan mo yung liko niya. Diba, mali? Doon na siya sa, ano, pa, diretso. Dapat dito pala lumiliko na siya. Hindi rin siya nag-signal light, di ba? Pag liliko ka, magsisignal light ka kaliwa o kanan. thirty meters bago lumiko, magsisignal light ka na. Hindi yan, kung kailan ka naliliko, tsaka ka magsisignal light. Sigurado, banggaan lahat ng mga nasa likod mo. Yan. Pag pababa, kontrolin mo yung ano mo. O, sagiin mo yung sasakyan para magbayad tayo. O, dito ka.
Saan ba to si kuya?
Dito ka. Medyo, ano, tan o, saan ka pupunta?
Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Ano gagawin mo?
Ayoko na iwasan niya.
Tansya. Oo, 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 oo. Sige, sige.
Oo.
Banggain mo yung four by four.
Alam ko, alam ko yun. Dito na kaya ko. Dito na.
Oo, dahan-dahan. Oo, bakit sasali mo sa, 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 sa gutter? Sinali mo talaga sa gutter.
Yan. Hindi, sakto lang yun.
Ang galing-galing mo talaga, oh. O, lagay mo naman sa neutral. O, angat mo yung ano, brake. O, lagay mo sa park. Ayan.